Balita naman po sa lalawigan, mga kapatid, dalawang sundalong sugatan sa bakbakan ng militar at mga miyembro ng New People's Army sa Balbalan, Kalinga. Sampung miyembro raw ng kilusang larangang gerilya Bagas ng N P A ang nakaharap ng mga miyembro ng five hundred third Infantry Brigade. Narecover matapos ang engkwentro ang iba't ibang baril, mga bala at dalawang improvised explosive device. May mga nakuha ring supersibong dokumento, mga gamot at dalawang backpack.
Patuloy po naman na dumarami ang mga kaso ng pertussis o whooping cough sa Negros Occidental. As of May thirty, meron na pong tatlumpu't walong kasong naitala kung saan labing apat ang nasa lungsod ng Bacolod. Isang sanggol naman ang namatay habang ginagamot sa isang ospital. Ayon po sa Health Department, maaaring inu- inuman ng antibiotic ang pertussis. Pero kailangan hong magpabakuna laban dito para maiwasan ang anumang impeksyon. Sa ngayon ay inaantay pa raw ng ahensya ang pagdating ng mga bakuna kontra pertussis at ilang pang mga sakit gaya ng diphtheria, tetanus at hepatitis B.
Sampung pamilya naman ang nasunugan sa barangay Bakakeng Central sa Baguio City mag-aalas otso nung isang gabi. Naiwang kandila ang nakikitang dahilan ng sunog na nagmula sa ikalawang palapag ng isang bahay. Nawalan din ng kuryente sa lugar kaya napasindi ng kandila ang mga residente. Sugatan naman sa sunog ang isang setenta y tres anyos na lolo dahil nagmatigas lumikas. Sa kwarto rin ng nasabing lolo pinaniniwalaang nagmula ang apoy. Nadamay ang mga katabing bahay dahil gawa sa light materials ang mga ito. Nagdeklara naman ng fire out matapos ang dalawang oras sa pag-apula sa sunog. Sa kabuuan, tatlong pamilya ang nawala ng tirahan. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection kung ano ang talagang naging sanhi ng apoy.
Alas sais kuwarenta y uno ang ating oras ngayon ay yano ay sa Tiaong, Quezon. Apat ang patay at pito ang sugatan sa karambola po naman ng tatlong sasakyan sa Maharlika Highway kahapon ng madaling araw. Sa investigasyon, binabagtas ng isang S U V at van ang Maharlika Highway papuntang Masbate. Sinubukan pong mag-overtake ng van sa S U V pero paparating po pala ang isang pampasaherong bus na biyaheng Maynila. Umano'y pinilit ng driver ng van na makabalik sa kanyang linya pero nagkasiksikan na ang dalawang sasakyan saka bumangga ang van sa bus. Dead on the spot ang tatlo sa mga biktima habang namatay naman ang isa habang ginagamot. Nakakulong na sa custodial facility po ng Tiaong Police ang driver ng van at naharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide at multiple physical injuries.
Patay naman ang isang estudyante sa Basilan matapos pagbabarili ng riding in tandem. Kinilalang biktimang si Fadzri Ismail, labing siyam na taong gulang na graduating student. Nangyari ito sa isang parking lot ng gymnasium sa barangay Tipo-Tipo proper noong nakaraang linggo.
Nakunan sa C C T V ang pangyayari kung saan dalawang beses pinaputukan sa ulo ang biktima. Pinaghahanap naman ng riding in tandem. Kasabay po niyan, inaalam na rin ng mga otoridad ang motibo sa pagpatay. Paiigtingin pa rin daw ng mga pulis ang pagpapatrolya laban sa mga riding in tandem.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.